Good morning mga bro, tayo po ay magpapa good vibes ngayon sa kasama natin sa camping noon sa Camp Niño.
Niya, matulis na kurba.
Sana po magustuhan nyo.
Minsan doon, so, touchdown po tayo. Nandito po tayo sa Camp Niño.
Napapanood sa YouTube yan.
Ito yung mag-amang kasama namin, nakakatuwa sila. So, ano bang pangalan nyo, bro?
Ah, Lucky. Ako nga pala si Lucky. Ito anak ko si Lance.
Ah, Lucky. Okay, kasama natin.
Ganyan, ganyan helmet niya.
O, baka- Baka bro, may gusto kayong i-shout out yan.
Simula nung nag-drive siya. Oh, shout out daw.
Shout out ko yung ano, pinagkautangan ko.
Yung naiwanan ko.
Hindi na kita babayaran. Bye-bye.
So, ayun. Ayan, the rest yung, yung kapatid ko, yung pinsan ko, at saka yun, nagbablog na si Kakusinera Lakwachera. So, touchdown na po tayo dito sa sa camp ninyo.
Nangangapa na ng isda yung isa dun. Oh. Wala daw kami, wala daw kami ulam eh. <laughs> Bagay, bagay. <laughs> Naka-video nga. <laughs> Sige. Wala. Oo. Ano kaya kinukuha ng isang yun? Ay, mga bata rito, oh. <laughs> Sarap maligo? Hindi, hindi kayo giniginaw? Ha? Hindi. Pero nangingitim na labi niyo, oh. Oo nga eh.
Ano siya, mainit pero malamig.
Um, ano nahuli mo?
Mahuli ako. Si Spider-Man.
Eh, kasi walang wave. Wala dito wave eh.
Wala na. Pasmado na yung kamay.
<laughs> Naubos na.
Oh, Tati, oh. Lagay mo lang para may driver yung helicopter mo.
Ayoko yun.
Ano?
Pangit.
Ang linaw po ng tubig, oh.
Parang wala eh, kasi dito sa kabila mo
Hanggang
A few moments later.
May I see the look?
It has maybe. Oh no!
So mga bro, nagkakatuwaan ho kami dito. Ito, sinisindihan ho yung pa-bonfire nila.
Etong camp niño, eight thirty, mag-uumpisang pa-bonfire nila. So,
A few moments later.
Joe. Happy New Year! Happy New Year! Oh. Happy New Year!
Umuulan pa. Umuulan. With, with matching ulan.
Woo! Happy New Year! Tumatalon ako! Happy New Year!
Ang ganda pala dito sa probinsya ninyo.
Yung probinsya namin, ma exclusive ba?
Exclusive. Eh, grabe pala, no?
Pagka, kalbo lang yung pwede dito sa province namin.
Bali, ano to? Up, qualified.
Ah, pre-entrance ka, Noy?
Lapit mo! Lapit mo!